Ayan kalakas, nandito tayo sa ating ano, dito sa may uh, taniman ng ano, ng mga ampalaya. Ayan po, napakaganda yung ampalaya nila. Hindi, hindi po akin to. So, i-share ko lang yung ano, napakaganda nilang mga taniman ng ampalaya. Ayan, napakaganda po yung mga ampalaya nila. Di po, dito po sa atin kasi, dito sa amin, uh, ito yung taniman ng mga ampalaya. Ayan po, tulad ng mga nakaraang mga vlogs ko dati. Ayan. Samahan niyo ako at libutin natin yung mga ampalaya nila. Ayan, oh. Napakaganda yung ampalaya ng bunga nila. Ayun, yung aking pinsan nagpapatubig. Sabi ko sa kanya, mag ano na, pahinga na at ano, pagod na pagod na siya. Ayan, malalaki yung ano, ampalaya nila. Ayan po. So hindi pa nakakaabot dito sa taas kalakas. Ayan po yung mga ano nila, sapaw nila. Ayan. Tignan din natin yung ano, experimental site nila. Ayan po. Hindi nila nilagyan ng sapaw, pero tingnan nyo. Ayan, napakaganda. Ayan. Napakaganda yung mga bunga nila. Yun, nagpapatubig. Po yung ano, experimental site. Yan, yung bunga ng mga ampalaya. Yan, daming bunga kalakas yan po. So parang medyo naiinggit ako sa ano nila. <laughs> Inggit na maganda ah, huwag yung inggit na hindi maganda. Inggit ako dahil siyempre ako dating nagtatanim. Napa, tatanim kasi ako dati ng ano, ng mga gulay, kaya yan. Namimiss ko rin yung mga gulay itatanim. So yun nga. Baka siguro pag tapos ng anihan ng mais, tignan ko kung i-divide natin yung panahon natin para makapagtanim ulit tayo ng gulay para mabalikan at masuplayan uli yung mga dati nating mga ano, suki sa palengke. Po, ang gaganda ng ano, bunga ng mga ampalaya. Napakalawak po yung ano, taniman ng ampalaya dito sa amin yun po. Yan. Yan. So napakaganda dahil napakarami ng bunga kahit hindi pa umabot dito sa ano, taas.
So napakaswerte nga yung mga ano, yung mga nagtanim ng gulay dahil medyo maganda yung presyo sa palengke ngayon. Uh, kung minsan nadala ko ako sa ano, sa palengke, may mga suki tayo ang tinatanong kung may mga gulay pa rin ba tayo. Sabi ko medyo nagbakasyon muna sa ano, pagtatanim ng gulay. Pero nga, tulad ng sabi ko kanina, dahil nandito ako sa taniman ng mga ampalaya, uh, napag-isipan ko na ano, uh, babalik sa pagtatanim ng gulay siguro. Sarap ng pakiramdam pag nandito ka sa ano, sa taniman ng mga gulay yan. Para yung ano, para kang walang problema. Paganda sa ano. Man lang naman ano, pagsabayin yung trabaho namin sa labas, yung pangongontrata sa C C T V. Kung walang gawa sa labas, uh, nandito tayo sa farm. So, yun siguro magandang ano, uh, magandang proyekto. Yan. You know, napakaliwalas yung mga gulayan. So maraming salamat sa laging panonood sa ating munting channel. Uh, yung mga hindi pa po nakapag-subscribe, uh, please subscribe, like and share sa ating YouTube channel RASerr T V. Maraming salamat po. God bless. Bye-bye. Gulay na tayo. Talbos ng ampalaya. Ang sarap nito. Yan, fresh na fresh. Yan ah. May isasahog na mamaya sa ano, sa munggo o kaya balatong.